Lagi bang naghahang ang iyong cellphone? Yung tipong habang ginagamit mo isang apps ay kahit anong pindot mo ay hindi siya nagre-response. Lalo na kung gumagamit ka ng isang messaging apps at may kailangan kang tawagan o replyan. Alam mo bang nangyari na rin yan sa akin? Kasi isa sa mga dahilan kung bakit naghahang ang ating cellphone ay maraming apps ang naka-install. At napapansin niyo rin ba kahit naka-uninstall na kayo ng ibang apps ay mabagal pa rin ang iyong cellphone. So ibig sabihin, may natitira pa rin unnecessary files sa apps na ina-uninstall mo. So isi-share ko rin sa inyo kung paano ang tamang pag-uninstall ng apps para walang matira na unnecessary files. Lalo na kung mahilig ka sa games. Kapag ganito na mahilig ka mag-install ng maraming apps, I suggest na bumili ka ng bagong cellphone na mataas ang ROM at RAM. Pero kung sa ngayon wala ka pang pambili ng bagong cellphone at laging naghahang ang iyong cellphone na ginagamit, kasi isa sa mga dahilan kung bakit naghahang ang ating cellphone ay low storage. Pero alam mo ba na may paraan na kahit papano ay mabawasan ang paghahang ng ating cellphone? Ito yung isi-share at ginawa ko na nakatulong sa akin, na pwede ring makatulong sa inyo. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong video, ay huwag mo kong kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng ating cellphone.
So una, papakita ko muna sa inyo kung paano ang tamang pag-uninstall ng apps para wala siyang matitirang unnecessary files. So halimbawa itong temp mail. So ang gagawin nyo lang is ilo-long press. Then, pindutin itong eye icon. Then, pindutin itong storage. Then, pindutin itong clear data. All of this application data will be deleted permanently. This includes all files, settings, accounts, database, et cetera. Then, okay. Ayan, so kung mapapansin nyo, wala na yung data. Then, babak lang natin. Then, tsaka natin pinutin yung uninstall. Then, okay. Uninstalling temp mail. Ayan, so nawala na yung apps na yun. So, kapag ganun ginawa nyo, bubura na lahat yung cache files. So, wala nang matitirang folder. So, ngayon naman, papakita ko sa inyo kung naghahang yung cellphone at low storage. So, para madagdagan kahit papano, ang gagawin nyo lang ay may i-clear lang tayo. So, halimbawa itong CapCut, long press lang natin. Then, pindutin itong I. Then, pindutin itong storage. Then, ang gagawin nyo lang ay pindutin itong clear cache.
Clear cache lang yung pinutin natin, hindi kasama yung data. So kahit papaano ay nababawasan or nadagdagan ng storage yung cellphone natin. So pwede mo siya gawin sa lahat ng application. So ganun yung gagawin nyo sa ibang application. Uh, i-clear nyo yung cache kasi hindi naman siya kailangan. So kahit i-clear natin, kahit ma-delete ay okay lang. So nagpa-function pa rin yung apps. So ganun lang kadali, paano mababawasan ang paghahang ng ating cellphone.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.